Ayan, mag-voice over na lang po ako, pero bago nga po pala ang lahat, ayan, welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, nagkaroon po ng emergency sa bahay, kaya bigla-bigla po kaming napasugod doon. Ayan, hindi po naririnig yung boses ko dyan kasi nagmumotor. Nagmamadali po kaming pumunta sa ospital. Sa ospital na po kami dumiretso niyan kasi kausap ko si Kulot, nasa ospital daw sila kasama si Papa. Tapos naandun na rin si Bombay, wala daw tao sa bahay, yung bunso lang namin. Kaya walang mapag-iiwanan kay Chris, kaya sinama na din po namin. Kararating lang po namin yan, tapos tinatawagan ko si Kulot kung nasaan sila. Tapos ayun naman, sumagot naman agad, nasa emergency room daw po sila. Si Bombay po kasi naaksidente, inatake siya, tapos yung ulo niya tumama sa bakal, kaya sabi ni Kulot, tinatahi daw yung ulo ni Bombay. Kami naman, nagmamadali kaming pumunta doon kasi nga si Papa nervyosin din po yun. Kaya pagpunta namin, ito yung nangyari. Malayo pa lang po kami, nakita na namin si Papa sa labas ng emergency room. Ang nasa loob po ay si Kulot. Isa lang po kailangan kasi bantay.
Sino nasa loob pa? Ba na, paano napatama? Sinong nagdala sa ospital?
Ako nagdala sa ospital.
Ba, hindi ka nakakapasok? Bawal?
Ako sa loob. Papa, ano lang muna kayong doktor. CT scan muna siya.
Hindi a-admit si Bombay.
Dai man sinabi, sabi ay ano, bago mag-uwi, si CT scan muna.
Parang dito kay Bayaw, di.
Tapos, sinapot ako. Sabi ko, araw-araw po sinusumpong, kulang daw ang ano, yung dosage na naiinom kang ano, May maintenance meron, kulang daw ang ano.
gamot.
Kung baka saro nang dapat na inumin talaga. Sabi ko, mag-chat, papahiling ko si ano, si
Turog pa si Bombay.
Ano?
Tinahi si ulo? Tinahi?
Yung kiray ko.
Marita, nag-open si Tilay. Paka-open-open ko, gapod na tulos. Hindi pati kami nag-open. Ano ka, bay? Ayan si Bombay, oh, na ano, ay, mapabulat. Oh. I-admit daw?
Dai, papa, kailangan pa daw i-CT scan.
Hindi i-admit yan. Kasi schedule yan ng CT scan.
Ano sasabihin ko? Inapot ng doktor kung ilang milligrams yung iniinom na gamot tsaka ano yung iniinom na gamot.
Oh.
Kung inaabot, kung may maintenance daw, tapos inaabot pa daw, baka daw kulang si milligrams kaining gulong na iniinom.
Buro kasi kami nito, ini ako, tapos nagsunod ini.
Oh, sa buro-buro siya nahulog?
Dai. Maray na lang ani, pinauli mi na. Kasi nga, sinilabhan niya. Inano ko, binirnawan ko. Pagbalnaw ko ini, nasa tuktok ning ano, nakatukaw. Ning talagang doon sa may stage pag inabot ragta. Tapos ang ginawa ko, si para mag-uli, sinilabhan si, inano ko, si, ano, si binilnawan ko, pinadara ko na sa iya. Tapos, pababa na garo, tsaka inabot, nagsantok daw sa howler.
Ano ba? Masakit pa yung ulo mo, bay? Ha? Masakit ulo mo? Ha?
Pinay iyan.
Yan. Yung mata mo, hindi manadali?
May lugad. Ano, pasa baga, oh. Black eye.
Ayan, muntik na, muntik na po ang mata ni Bombay. O, i-admit yan. Kay ang CT scan kaya na ano. Hindi niyo tinanong kung i-admit?
Dai. Si doktor kasi nag-asikaso sa kahit hindi ko.
Ayan na po si Bombay. Nadali na siya sa CT scan room. Ayan, kilala ni ano, kilala ni Kuya si ano, si Bombay. Kilala niya. Ayan. Papasok na siya sa CT scan room. Gabi na dito. Pagkatapos niya, balik kami dun sa loob. Kilala ni Kuya si Bombay, napapanood daw niya sa ano, TV. Ito naman kami.
Marami pala itong ano, followers, ano?
Marami yung followers yan. Vlogger ba kaya?
Marami ka pa, ano, ano yan, ano yan?
Ay!
Wala po, nakatanggal ako sa ano. Kaya po, kaya po, sir. Marinig ko to.
Kalakbay papel.
Hindi po maganda ano, ay. Maganda sa vlogger.
Uy, diyan ka lang muna.
Kapatid mo siya?
Opo.
Wala.
Mari Otto po.
Marinig Otto.
Double T, OTTO po. Otto.
Marinig.
Ay,
Marinig po.
Marinig, Marinig. Marinig daw, hindi Marinig. Kuya. Hindi daw kaya Marinig. Vlogger. Sikat niya.
Ayun na si Bombay, papasok na siya sa CT scan.
Dito ka, ma'am. Oh, ma'am, kita ngayon natin. Ano gusto na namin? Patuloy sa hospital.
Ayan, isi-CT scan na po siya.
Tanggalin mo nini yung ipin. Ayos na, ayos na.
Kasama niya po si Kulot sa loob.
Hindi sa baba ang hawak.
Ayan, balik na po si Bombay sa loob kasi kakatapos na lang namin na ma-CT scan. Ayan, pupunta siya ulit sa emergency room. Balik na siya dun sa loob. Po, dito tayo ngayon sa loob ng ospital. Binigyan tayo ng mga palatuntunin ng doktor. Babasahin ko sa inyo mamaya. Pero ngayon pupunta ako dun sa babayaran area kasi kailangan ko lakarin itong papel ni Bombay. Nasa loob siya kasama si Kulot. Ayan, mag-update na lang din po ako mamaya kasi kakagaling lang namin CT scan, wala pang resulta. Pinapaasikaso muna kami ng ibang papel. Si Tutoy, kasi kasama niya si Raymart nasa labas kasi bawal po ipasok dito.
Hello po, magbibigay lang po tayo ng update. Nag-uwi na muna po kami kasi si Tutoy, hindi ko naman po pwedeng isabak doon hanggang magdamagan. Andun po si Papa, siya na yung pinasa ko na po yung pag-asikaso ng papel. Tapos kanina, nagdiskarte kami may hiraman para maipasok agad si Bombay sa CT scan. Tapos naman umuwi muna kami at si Baby Chris po ay may lagnat pa po yan. Hindi pa po yan pwedeng isabak kasi may sakit din po yan. Hindi pa po pwedeng isabak sa ano, ambunan, lalo na ginabot na kami ng gabi. Kaya sabi ko kay Papa, sila na muna mag-asikaso kay Bombay kasi hindi naman ako pwedeng magbantay doon. Tapos, hindi ko naman pwedeng iwanan si Baby Chris kay Raymart at baka magparaabuso po eh, nadidi po baga sa akin. Tsaka, mahirap pong iwanan ng bata kapag may sakit. Nilalagnat pa po yun. Kanina nga ay pinilit lang namin isama kahit hapon na. Kasi kapag iniwan na namin sa bahay, ang nandun lang ay yung bunso kong kapatid, baka pagparaabusuhan. Si Kulot nasa ospital din po. Tapos si Madeline, ang nagkataon naman na nasa trabaho, kaya no choice talaga kami, kaya talagang sinama na lang namin sa ospital. Nasa labas lang sila ni Raymart. Sabi ko dun lang sa may, ano, may pandong para hindi maambunan yung bata. Dun ko na nga din po yung pinadede kasi anong oras na rin kami nakauwi ngayon. Tapos, bukas, balik ako dun. Tapos maya-maya tatawagan ko si Kulot kung ano nang nangyari, kung ano nang resulta. Pasok ko po dun sa may ano, emergency room, nakita ko si Bombay, nakaupo na siya sa wheelchair. Tapos na daw tahiin, sabi ni Kulot. Kasi si Kulot po, nagsunod lang din doon. Ang kasama ni Bombay pag punta sa ospital, nung time na natumba siya, Yung pinsan namin na may tricycle, tapos si Papa, silang dalawa lang. Kasi si Kulot daw po galing siya sa buro-buro dun sa may ilog. At naghuhugas nga siya dun. Tapos binabalnawan niya yung mga nilabhan ni Bombay na damit. Kasi si Bombay po naglalaba nung time na yun doon man sa bahay. Tapos si Kulot na nga po ang nagbalnaw sa ilog. Ngayon, nung nangyari yung aksidente, nagkataon na si Kulot basa-basa, kaya hindi siya nakasama papunta sa tricycle po. Umuwi muna siya sa bahay, nagbihis, tapos ayun, pakabihis niya, tsaka siya sumunod kina Papa sa ospital para may katuwang si Papa dun. Kasi si Papa nervyosin din po yan eh. Kaya sabi ko ay, ako po late na nila ako natawagan kasi hindi ako nag-o-online kasi nga si Bibi ko, karga ko siya maghapon. Tapos yung time na matulog na si Bibi, kinuha ko yung cellphone ko, nag-online ako. Yung tita ko, ang dami ng call. Tapos si Kulot, may sinend sa akin picture, yun na nga yung si Bombay. Tapos ayun, tinawagan ko agad sila. Tinanong ko kung nasaan sila, sabi niya ay nasa ospital niya daw. Kaya si Bibi kahit tulog, inalsa namin. Kaysa po iwanan namin dito, kaysa iwanan ko sa bahay, sinama na lang po namin. Pero hindi ko naman po pinasa todo kasi mahirap din at may sakit din si Chris. Kaya umuwi na po kami. Nag-update na lang po kay Kulot kung ano na ang nangyari. Sabi ko, i-chat niya ako, tawagan niya ako. Kahit hindi naman ako magpapatay ng Messenger. Sabi ko, online lang ako para nakaka-update ako sa inyo. Tapos may binigay po yung doktor na mga papel. Hindi ko na siya nadala. Babasahin ko sana dito. Hindi ko na nadala. Ano yun, mga palatuntunin na once na may 1 to 8, may mga sign doon. Kahit isa lang, sabihin daw po agad sa doktor kasi hindi ko alam yung, hindi ko na-gets yung pakaintindi, pakasabi ng doktor. Basta, halimbawa po, pagsusuka. Tapos yung biglaang pagwala ng malay, ganun. Once na mangyari lang yung kahit isang beses, sabihin po agad sa doktor. Yung tinugon, sinabi ko po yun kay Kulot bago kami umalis. Tapos, sinabi ko rin po yun kay Papa. Ngayon po, pagkatapos ko mag-video, papatulugin ko muna si Bibi. Tapos tatawag naman ako sa kanila kung ano na ang update. Tapos bukas, balik ako doon para makapagbigay update and a-update ko rin po kayo. Ayan. Gustuin ko man na pumunta doon, kaso si Baby Chris ay kawawa naman. Buti kung wala po siyang sakit at iwan ko na lang kay Raymart. Kaso ay may sakit man din si Baby, nilalagnat pa. Kaya mahirap, mahirap iwanan ang bata. Kaya umuwi na rin po ako. Sabi ko naman kina Papa, tapos kay Kulot, wag niya pabayaan din si Bombay, hindi pwedeng wala yung bantay. Sabi ko, pag may ano, problema, tumawag na lang. Dito na lang muna po yung aking video. Bukas po magbigay po ako ulit ng update.